Pinatong ko pa din sa may ano.
So, hapon na po kami natapos. Guys, so yan na po ang ano, dalawang linya ng poste ang naalis. Luwag na siya. So, yung mga bato nilagay namin dito. Yan. Yan guys. Atis.
Amo iwan.
Yan.
Ay. Wala iwan.
Hindi ba na kay Ronnie kaya?
Kinarat na kinarait. Nasa iba raw ng kinarait? Alright. Kinarait, nasa iya.
Yun. So, ari guys, uh, natira pa ari dahil hapon na. Sa susunod na laang na pag may pagkakataon uli, uubusin na namin to. Yan. Masarap na pakiramdam ngayon. Hindi katulad ng dati. Yuko ng yuko. Naka lakad na kami. Ay! <laughs> Yan. So, mas maganda siya ngayon. May galawan. Yan guys. Yan, medyo madumi masukal pa yun. Saka na lang namin uli lilinisin. Maybe sa, sa December yan. Ito nga pala yung aking ano tawag dito sa halamang ito. Rubber tree. Yan. Black. Taas na niya yun. Ang ganda. Ito yung mga poste. Naka seventeen. Wow, yan, mga siguro seventeen na poste ito. Gagamitin namin pamoste o pambakod. Yan.
seventeen nga. So, yan. Bago nagkatapos eh, hapon na. Mga pagod na. Ito guys, ang update sa aming kubo. Yan, ito ay didiligin na lang. Malinis na. Saan ni tapos na ang tag-ulan, madali-dali na ulit maglinis. Dahil hindi na mabilis tumubo ang damo. Hmm. Yan. So, ito yung labas guys. So, ito yung paglabas. Dito sa amin kita yung bundok. Yan. Mahangin. Overlooking. Overlooking siya. Tapos sementado ang daan. Ito nga pala, uh, pinagbibili na namin forty thousand. Bale, ang nagastos namin dito ay fifty thousand mahigit. Yan. Daanan din ito guys. Yan, mga, ito yung harapan, front page. Ito yung tanim. Yan. So hanggang dito na lang guys ang aking update sa aming dati siya ay Tres Marias Dragon Fruit Garden. Kaya lang napabayaan kaya naubos ang dragon fruit. Ito na lang mga, may natira pa rin naman yan. Nagtira kami ng dalawang hanay ng mga poste. Yung mga cactus. Yan. Mulberry. So, yan. So, open po kami dito kung may mga gusto mag-prenuptial. Pwede rin po. Marami na rin nag-ano dito ng prenuptial. Yan. So, ito guys. So, hanggang dito na lang po. And thank you for watching. Bye-bye.